Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya. At ngayon, continuation po tayo sa pag-aaral po ng mabubuting gawa. At ito po ay isang uh, pagtutuwid po sa mga nagko-comment po sa atin. So basahin po natin ang tanong na ito at komento na galing po kay Yumi, na kung saan ay mabigyan po natin ng paglilinaw kung namamali siya sa diwa. Ano po? Kasi po, ang taong namamali sa diwa, kailangan po natin bigyan ito ng tamang pangunawa sa pamagitan po ng salita ng Diyos. Kung wala po yung salita ng Diyos na magtutuwid sa atin, mapapahamak po talaga ang ating kaluluwa. Kaya ang magiging gabay po natin, yung mga salita ng Diyos na ating mapapakinggan. Kaya basahin po natin itong uh, komento na galing po kay Yumi. Ito po ang nilalaman ng kanyang komento. Basahin natin. May mali ka dito, Brother Owen. Hindi tayo maliligtas ng mabubuting gawa. Ito ay dahil sa awa ng ating Diyos. Ang Banal na Espiritu ang nagpapalinis sa atin sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, dahil itong tanong mo ay komplikado po. Bakit komplikado? Yung salitang mabuti, ito nga po yung napag-aralan natin. Ito po ay continuation lang po sa mga nakalipas nating video na kung saan ay mabigyan pa tayo ng malawak na pangunawa sa salitang mabuti. Kasi kung sinasabi mong hindi maliligtas tayo sa mabubuting gawa, sinungaling ba ang nag-utos na ito? Sapagkat siya rin ang nag-utos na gumawa tayo ng mabuti. Maaaring ang inyong aral na napakinggan ay itinuro sa inyo yung kabaliktaran ng paggawa ng mabuti. Amen? Kasi po kung ang Diyos ay mabuti, nararapat na tayo ay gumawa ng mabuti. Kung sinasabi mo na sa banal na Espiritu nagpapalinis, ang banal na Espiritu po ang magiging gabay ng bawat mananampalataya para makagawa ng mabuti. Sa pamagitan ng ating Panginoong Kristo sa kanyang mga salita, sa kanyang mga utos. Sa kanya po tayo susunod sa kanyang mga utos. Kaya nga isinugo ang banal na Espiritu sa bawat mananampalataya para maging guidance. Para lahat ng sasabihin ng bawat mananampalataya, sasampalataya sa Ama at sa Anak, magsabi ng katotohanan. Yun ang itinuturo ng Banal na Espiritu. Kasi yung sinasabi mo kung Banal na Espiritu ang naglinis sa iyong kaisipan, dapat naalis na yung ganyang kaisipan na kung saan yung inyong aral hindi maliligtas kapag gumawa ng mabuting bagay.
Yan ang hindi nyo nalalaman. Ngayon, huwag po kayo masasaktan sa ating mga mapapag-aralan. Dito para ihatid ang mabuting balita at isaayos ang ating namamaling diwa. Ano? Talaga pong ang isang bagay pag hindi nyo alam, alamin mo rin yung parting bagay. Alin ba ang mas mabuti? Alin ba ang kalugod-lugod sa Diyos? Gumawa ng mabuti o hindi gumawa ng mabuti? Yan. Di ba't ang pipiliin natin, abay mas maganda yung gumawa ng mabuti. Kasi kapag gumawa ka ng mabuti, anong isusukli sa'yo? Gagawang ka rin ng mabuti. Kapag gumawa ka ng kasamaan sa iyong kapwa, anong isusukli sa'yo? Ay di may masama din ang ibabalik sa'yo. Di ba? Kung ikaw ay gumawa at naglingkod sa Diyos na may kabutihan, di ba't pagpapalain ka? Pero kung ikaw ay habang naglilingkod, hindi ka gumawa ng mabuti. Ibig sabihin ng kabaliktaran po ng hindi paggawa ng mabuti, di ba't kasamaan yun? O di ba? Ngayon, dahil ang inyong pinanghahawakan ay itong mga salitang ito, ay namamali rin kayo sa diwa. Nagbigay ka pa ng talata na kung saan ay hindi mo naunawaan ang mga bagay na ito. Basahin natin. Nagbigay ka ng talata, Tito three five six. At nagbigay ka pa rin pa ng isang talata, Unang Timoteo six eleven hanggang fourteen. Tingnan natin. Tingnan natin ang sinasabi mo dito sa talatang ito na hindi na kailangan ang mabuting gawa. Baka iyan pa ang magturo sa atin na tayo gumawa ng mabuti. Halika't basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Apostol Pablo, ano po? Sinusulatan niya si Tito na isang hintil. Alamin natin, ano? Para magkaroon tayo ng tamang diwa sa inyong namamaling diwa. Kayo po'y namamali sa diwa. Hindi po dapat tayo ay tumulad sa ibang nangangaral na ang sinasabi mo dito, no? Mali ka dito, brother, hindi tayo maliligtas ng mabubuting gawa. Ipapakita ko sa iyo, maliligtas tayo ng mabubuting gawa. Dahil ito po ay magiging parto po doon sa ating magiging topic. Ano po? Kasi po yung una naging topic, baka hindi mo naiintindihan. Napakabuti po yung salitang paggawa ng mabuti. Kapag namatay ka at bubuhayin kang muli sa huling araw at sa paghukom niya, bibigyan ka ng buhay na wala hanggan. Pero pag ika'y gumawa ng masama, tungo sa kahatulan, sa pagpaparusa sa mga kaluluwang hindi sumusunod sa Diyos, di ba? Yan ay mababasa natin doon sa Juan five twenty-eight hanggang twenty-nine, na kung saan yung paghatol naman ng Panginoon sa ikalawang Korinto chapter five verse ten. Balikan mo yun para maunawaan mo, no? Ngayon, basahin natin itong uh, tanong mo. Unahin muna natin si Tito bago yung sulat ni Apostol Pablo naman kay Timoteo, no?
Dito sa Tito three five. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Iniligtas niya tayo sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na naghugas sa atin at nagbigay ng bagong buhay. Di ba't napag-aralan po natin yung mabubuting gawa? Kung itong mabubuting gawa ay galing sa iyong sarili. Yung sinasabi dito, no, unawain naman po ninyo itong binabasa nyo. Ang sabi dito, iniligtas niya tayo. Saan? Saan tayo iniligtas? Sa kapahamakan. Kaya nga, ang sabi pa dito, hindi dahil sa ating mabubuting gawa. Sa atin, kung manggagaling sa atin yung gawang mabuti. Di ba't ang sabi ng salita ng Diyos, bumili kayo ng puting damit. Di ba? Yung puting damit, yun po yung mabubuting gawa, bigay ito sa iyo ng Diyos, kaloob ito sa iyo, ibibigay ito sa iyo. Kaya yung mabubuting gawa, hindi nanggaling sa iyong sarili. Ulitin ko yung talatang yon para maintindihan mo. Alam mo, Yumi, unawain mo ulit ito, no? Napag-aralan na natin ito. Kasi baka hindi mo pa naiintindihan ng malaliman. Kaya ipapaunawa ko sa iyo. Ang sabi dito sa Pahayag nineteen eight, pinagsuot siya ng damit na malinis, makinang, at puting-puti. Ang ibig sabihin ng puting damit ay ang mabubuting gawa ng mga pinabanal ng Diyos. Tandaan po niyo ha, yung mga pinabanal ng Diyos, pinasuot puting damit na ang kahulugan nun ay mabubuting gawa. Saan ang galing yung mabubuting gawa na ipinasuot sa iyo? Di ba't galing sa Diyos? Kapag pinasuot, ano ba yung pinasuot sa iyo? Naggaling ba yun sa iyo? Ibig sabihin, binigyan ka niyan. Ipinagkaloob ito sa iyo. Basahin natin sa ibang salin para malaman mo. At sa kanya'y ipinagkaloob. Ayan, o, di ba't ipinagkakaloob yung mabuting gawa? Ang sabi dito, ulitin natin ha. At sa kanya'y ipinagkaloob na damtan ang kanyang sarili ng mahalagang lino, makintab at tunay, sapagkat ang mahalagang lino ay siyang mga matuwid na gawa ng mga banal. Tingnan mo, ipinagkakaloob yung mabuting gawa. Kaya namamali kayo sa diwa, ang sinasabi dito, yung mabubuting gawa hindi galing sa sarili, hindi magmumula sa iyo, kundi magmumula sa Diyos na ipinagkaloob ito sa iyo para makagawa ka ng mabuti. Malinaw ba? Kasi hindi nyo naiintindihan, may salitang mabubuting gawa kung ito'y galing sa iyong sarili. Gumagawa ka ng mabuti based in your own action.
Ibig sabihin, nakabase lang sa iyong mga gawa. Ito naman, mabubuting gawa nang gagaling sa Diyos. Kaya pinagsuot siya ng damit na malinis. Sa ibang salin, ito po'y at sa kanya'y ipinagkaloob na damtnan ang kanyang sarili. Para ikaw ay magkaroon ng mabubuting gawa, ipinagkakaloob ito sa iyo. Ibinibigay mula sa Diyos. Naiintindihan po ba? Tama po ba itong ating natuklasan? Na yung sinasabi mo dito sa Tito three five na ibinigay mo na hindi mo pala nauunawaan. Nailigtas niya nga tayo kung ikay napagkalooban ng puting damit, pinagsuot ka. Ibig sabihin, yung mabubuting gawa galing sa Diyos, yun ang gagawin natin, yung mabubuting gawa. Pero kung magsusuot ka ng puting damit na galing sa iyong kaalaman, sa iyong diwa, yan ang ibig sabihin, yung mabubuting gawa galing sa iyong sariling gawa. Yung mabubuting gawa mo, pang sarili mo. Yun ang hindi makakapagligtas. Kaya sinasabi diyan, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Naawa siya dahil yung mga ginagawa mong mabuti hindi nakakalugod sa Diyos. Kaya ikaw ay binihisan ng puting damit, kaya ikaw ay nakakagawa ng mabuting bagay dahil galing sa Diyos. Natutunan mo ito dahil nakinig ka ng aral ni Kristo. Iniligtas niya tayo sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Totoo yun. Kung ikaw ay susunod sa pamaraan at utos ng Diyos na maging gabay mo ang Banal na Espiritu para makagawa ka ng tama, makagawa ka ng mabuti. Amen? Kaya yung Banal na Espiritu, maging guidance natin. Magsabi tayo ng katotohanan. Dinaliwanagan ka na. Yung sinasabi mo sa Tito three five, hindi yung sarili nating gawa na mabubuting gawa, kundi yung mabubuting gawa mula sa Diyos. Ipinagsuot sa iyo, ipinagkaloob sa iyo, di ba? Sabi dito, ipinagkaloob. Ayan. Pinasuot o ipinagkaloob. Yung sabi dito, damtan ang kaniyang sarili ng, ng mahalagang lino. Ibig sabihin yung lino, puting damit. Makintab at tunay. Ibig sabihin po noong puting damit o mabubuting gawa, ito nga yung tinatawag na makintab at tunay. Totoo. Hindi plastic, hindi pakitang tao ang paggawa ng mabuti. Naliwanagan ka na? O itutuloy pa natin sa verse six yung binigay mong talata. Masaganang ibinigay sa atin ng Diyos ang Banal Espiritu sa pamagitan ni Hesus Kristo na ating tagapagligtas. Tama. Ibinigay sa atin ng Diyos yung Banal Espiritu para maging gabay mo. Siguro baka ibang espiritu ang natanggap mo. Ang Banal Espiritu nagsasabi ng totoo. Siya ang nagsasabi para gumawa tayo ng mabuti.
Amen? Kasi ang tungkulin ng Banal na Espiritu, magturo ng katotohanan, magpaalala ng mga bawat salita ni Kristo, ng mga utos ni Kristo, ipaalala sa atin ng Banal na Espiritu para makagawa tayo ng mabuti. O, di ba? So, malinaw na ba dito? Ito ang pinanghahawakan ninyo. Yung Tito three five at three six, hindi nyo nauunawaan. Eh ngayon, naunawaan mo ba? Dito lang po ninyo mauunawaan sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kaya mag-like ka na at mag-subscribe sa channel nito para lagi kang update. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang makapakinig dito. Amen? Sa tuwing tayo mag-upload. O, balikan natin. So ngayon, meron ka pang itinatanong. Unang Timoteo six eleven hanggang fourteen. Ito rin siguro hindi mo nauunawaan. Kaya babasahin din natin ito. Ano po? Para mabigyan po natin ito ng paglilinaw, basahin po natin sa kanyang mga ibinigay na talata. Unang Timoteo six eleven hanggang fourteen po ito, no? So babasahin po natin ito ng tuloy-tuloy. Umpisa na po natin basahin. Ngunit ikaw bilang lingkod ng Diyos, iwasan mo ang mga bagay na iyan. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, banal, may matibay na pananampalataya, mapagmahal, mapagtiis, at mabait sa kapwa. Ipaglaban mong mabuti ang pananampalataya, panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan, dahil tinawag ka ng Diyos para sa buhay na ito, nang ipahayag mo ang pananampalataya mo sa harap ng maraming saksi. Sa presensya ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat at sa presensya ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harap ni Poncio Pilato, inuutusan kitang sundin mong mabuti ang mga inuutos ko sa iyo para walang masabi laban sa iyo. Gawin mo ito hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, ililinaw ko sa iyo. Balikan natin yung verse eleven. Himayin natin ito, no? Mga kapatid, konting tiyaga lang po. Kasi kailangan natin maligtas ang ating kaluluwa. Kasi kung hindi natin aalamin yung comparison ng mabuti at masama, yung paggawa ng mabubuting bagay, mabubuting gawa, o hindi na ba kailangan yung salitang mabubuting gawa? Hindi raw makakapagligtas yung mabubuting gawa. Di ba? Inilinaw ko po sa inyo. Yung salitang mabubuting gawa na galing sa iyong sarili, yun ang hindi makakapagligtas. Pero yung mabubuting gawa na galing sa Diyos na ipinagkaloob sa iyo, Ginagawa mo yung mga bagay na mabubuting gawa, yun ang ikaliligtas mo. Kaya dito sa ibinigay mo pang talata, sinasabihan tayo naman ni Apostol Pablo, ngunit ikaw bilang lingkod ng Diyos, lingkod ka ba ng Diyos? Ang ibig pong sabihin dito sa mga talatang ito na binasa natin, gusto mo bang maglingkod sa Diyos? Ngayon, kung gusto mo maglingkod sa Diyos, ito ang payo ni Apostol Pablo. Iwasan mo ang mga bagay na iyan. Alin po ang iiwasan ng mga bagay na iyon? Ay yung hindi nga paggawa ng mabuti, iiwasan mo yun. Ang gusto ng Diyos, gumawa tayo ng mabuti base sa kasulatan, base sa salita ng Diyos na sinabi ni Kristo. Ang sabi niya, sikapin mong mamuhay ng matuwid. Di ba yung matuwid, mabuti yun? Dapat po nating sikaping mamuhay ng matuwid o mabuti. Gumawa ka ng mabuti, banal, may matibay na pananampalataya. Paano titibay ang iyong pananampalataya kung hindi ka gagawa ng mabuti? Paano ka gagawa ng mabuti? Dapat mapagmahal ka. Di ba? Kung hindi ka mapagmahal, di hindi ka gagawa ng mabuti. Yun ang kabaliktaran po noon. Pag hindi ka mapagmahal, hindi ka talaga gagawa ng mabuti. Yan ang gusto ninyong ipamuhay. Hindi na kailangan gumawa ng mabuti. Nakita po ninyo, yung paggawa ng mabuti sa sarili, pang sarili yun, yun na hindi makakapagligtas. Ang itinuturo sa atin ng Panginoon, ito po yun. Sikapin nating mamuhay ng mabuti o matuwid, banal, may matibay na pananampalataya, mapagmahal, mapagtiis, at mabait sa kapwa. Di ba yung salitang mabait sa kapwa, gumagawa ka ng mabuti? Di ba? Kahit nga ikaw sa sarili mo, kahit pang sarili mo, no? Gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa. Di ba't gagawan ka rin ng mabuti? How much more itong utos ng Diyos na gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa? Di ba? Hindi mo kasi naunawa ng, nagbibigay kayo ng talata na hindi pala ninyo naunawaan. Nire-revert ang inyong brain sa mga bagay na hindi nyo pala alam ang pangunawang espiritual. Kaya dito, ha, kung itutuloy natin sa verse twelve, pinalinaw to kung kaya mong unawain. Ang sabi dito, ipaglaban mong mabuti. Iyan nakalagay po, ipaglaban mong mabuti ang pananampalataya. Di ba yung paggawa ng mabuti, dito na de-develop yung ating pananampalataya sa Diyos. Sabi ng iba, no, sumampalataya ka muna, tapos gagawa ka ng mabuti. Ito po, para maintindihan ninyo. Kung wala ka pang pananampalataya, ano unang gagawin mo? Sasampalataya ka na lang bigla? Di ba't hindi ka pa sasampalataya? Makikinig ka muna. Di ba't mabuti yung makinig? Eh di ba't nauna ang mabuti? Nauna ang mabuti bago ka sumampalataya.
Eh, paano ka sasampalataya kung hindi ka makikinig ng salita ng Diyos? Eh, yan ang tanong ko sa inyo. May nagsabi, may nag-comment po dito, kailangan daw muna sumampalataya tapos saka palang gagawa ng mabuti. Ay di baliktad na naman ang inyong kaisipan. Sino ba ang nagtuturo sa inyo ng mga bagay na yan para kayo ilayo sa Diyos? Di ba napakaganda na makinig ka muna? Katulad ito, wala kang kalam-alam, nakikinig ka sa channel na ito. Di ba't wala ka naman pananampalataya? Ibig sabihin, yung iyong pakikinig, di ba't mabuting bagay yon para may matutunan ka? Yung tainga mo, saan mo ginagamit? Sa chismisan o sa pakikinig ng salita ng Diyos? Alin ang mas mabuti doon? Ang makinig ng salita ng Diyos. Hindi makinig ng chismisan para siraan ang ibang tao. Di ba? Yan ang dapat niyong malaman. Unahin niyo muna yung paggawa ng mabuti, makinig, mag-aral. At doon ka pa lang magkakaroon ng pananampalataya. At yung pananampalatayang iyon, palalaguin mo. Di ba? Ang pananampalataya, yan ay pinapalago, dinadagdagan. Ano ba yung paggawa ng mabuti? Di ba? Doon palalago ang iyong pananampalataya. O, tuloy pa natin. Panghawakan mong mabuti. Yan o, may salita uling mabuti. Kung hindi na kailangan yan, eh di huwag mong panghawakan. Ang utos ng Panginoon, panghawakan yung mabuti. Yan po nakalagay, panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan. Yan. Kaya nga yung salitang mabuti, doon ka may bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kaya panghawakan mo yung salitang mabuti. Kasi ang inyong diwa ay hindi mo nauunawa ng mga bagay na ito. Balikan ko ha. Ate Yumi, o ate na itawag ko sa iyo. Kasi gusto kong maligtas ka sa maling pananampalataya. Na kung saan ay dito ka rin makakakuha ng mga impormasyon na makakatulong sa iyong paglagong espiritual. Kasi yung pananampalataya mo, binabagsak ang iyong diwa. Inilalayo ka doon sa tunay na Diyos na dapat mong paglingkuran. Kasi yung sinasabi mong hindi tayo maliligtas ng mabubuting gawa kung galing sa sarili mo. Pero yung mabubuting gawa na mula sa Diyos, ipagkakalob ito sa iyo para makagawa ka ng mabuti. Amen? Wala kasing tatalo kapag gumagawa ka ng mabuti. Kahit anong masama ang iyong itapat, lagi ang nagtatagumpay ay mabuti. Tandaan mo yan. Ano? O, balikan natin ang pinag-aaralan natin. Ang sabi mo pa, no? Ulitin natin itong twelve para mas makita natin yung nilalaman ng mga binigay mong talata na hindi mo pala nauunawaan. Ulitin natin ang talatang ito. Ipaglaban mong mabuti ang pananampalataya, panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan, dahil tinawag ka ng Diyos para sa buhay na ito nang ipahayag mo ang pananampalataya mo sa harap ng maraming saksi. Nakita mo?
Kaya mo bang ipahayag ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng iyong mabubuting gawa? Yung mabubuting gawa, ito ay isang bagay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kaya panghawakan mo ng mabuti. Yan, nakalagay po diyan. Panghawakan mong mabuti. Kasi yung mabuti, para hindi mawala sa iyo yung buhay na walang hanggan. So ituloy pa natin sa verse thirteen. Kasi po, nagbigay kayo ng talata, hindi nyo pala naunawaan. Ito pa, basahin natin yung thirteen. Sa presensya ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat, yung sa Ama, at sa presensya ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harap ni Poncio Pilato, inuutusan kitang, ituloy natin, inuutusan kitang sundin mong mabuti ang mga inuutos sa iyo para walang masabi laban sa iyo. Gawin mo ito hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Di ba't napakalinaw? Yung inuutos ng ating Panginoong Hesus, ito po yun, no? Inuutosan kitang sundin mong mabuti ang inuutos ko sa iyo. Utos pala yung gumawa ng mabuti. Gawin, gagawin natin yun hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, para yung makabasa, yung mga nabubuhay sa panahon na henerasyon, mabasa ito. Kung tayo man ay maabutan ng kamatayan, kung hindi pa dumadating ang Panginoong Jesucristo, at least natanim na ito sa atin, itong pag-asang ito. Bitbit natin yan sa kamatayan. Para pagkabuhay na muli, alam mo yung salita na natanim sa iyo, hindi mawala. Dahil nga yung ginawa mong mabuti, iyon ang ihaharap mo sa Diyos para makapasok ka ng langit. Di ba't napag-aralan natin ito? Binibigyan ko ng din ito sa iyo, uh, kaibigang Yumi, ano? Para ang lahat ng taong mapadaan dito ay maliwanagan din. Hindi lang ikaw. Kaya naman po, humihingi ako sa inyo ng suporta bilang uh, pag-like at subscribe sa ating channel. Kasi po, kasi po, kung walang ganitong gagawin tayo, hindi rin ito marirekomenda ni YouTube sa lahat ng tao sa buong mundo. Kaya i-share mo na rin para makagawa ka ng mabuting bagay. Kasi ito makakatulong sa lahat. Ano po? Kaya ito, ang gagawin natin, gagawa tayo ng mabuti hanggang sa pagdating ng Panginoong Jesucristo. Kung tayo abutin naman ng kamatayan, at least nakagawa tayo ng mabuti ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya yung paggawa po ng mabuti hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, gagawin po natin yon. Amen po ba? Sana naliwanagan po kayo. Ano ha? Yan ang inyong ibinigay na talata na hindi pala ninyo nauunawaan. Kaya ito po ang masasabi ko para maintindihan ninyo ang mga bagay na ito. Sa mga sulat naman ni Pedro, para bago tayo magtapos, maliwanagan tayo.
Ang sulat ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro three two, nais kong ipalala sa inyo ang mga salita ng mga propeta ng Diyos nung una at ang utos na ibinigay sa inyo ng ating Panginoon at tagapagligtas sa pamamagitan ng mga apostol na isinugo sa inyo. Yan. Kaya nga isinugo yung mga apostol, maisulat para mabasa natin. Yan. Bilang palaala po yun. Yung mga nakasulat ay inuutos sa atin na gumawa ng mabuti. Amen? Ito pa. Basahin din natin ito. Sa unang Tesalonika four two. Sapagkat alam naman ninyo ang mga utos ng Panginoong Hesus na ibinigay namin sa inyo. O, di ba? Alam niyo po, itong utos ng ating Panginoong Jesucristo, kaya nasulat para tanggapin natin yung utos na yun, na gumawa tayo ng mabuti. Kasi po yan, ipagkakaloob sa iyo. Kasi ayaw mo palang tumanggap ng mabuting bagay, ng mabubuting bagay mula sa Diyos. Yung salitang mabubuting bagay, mula yun sa Diyos. Kasi po yung mabubuting gawa na galing sa iyong sarili, hindi yan makakapagligtas sa iyo. Pero yung mabubuting gawa na mula sa Diyos, yun ang makakapagligtas sa iyo. Kaibigan Yumi, naiintindihan mo ba? Yan po yung isang bagay na katotohanan. Kung tatanggapin mo yung ating mga binasa at naunawaan mo, ikaliligtas mo yun. Ano? Sana huwag kang masaktan. Sana nagkaroon pa ikaw ng tamang diwa kung ito'y naituro sa atin ng mga salita ng Diyos. Kaya kung ika'y nakaunawa, huwag kang makalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update. Lagi nating ibabalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Amen.